Lalagyan ng ating tawri. Pili ka nga kung anong maganda, mahal.
Hindi ko alam.
Yun ano, hindi niya na naman daw alam kung anong pipiliin niya. Pare, kaganda! Hinatidan ka namin. Pare, luto ni Kabukid.
Salamat. Hi mga kabukid.
Good morning mga Kabukid! For today's video, samahan niyo po kami. Mamimitas po kami ni Ranalyn ng kalamayo kung tawagin po sa Tagalog at tawri kapag sa katutubo. Mga Kabukid, first time po ako nakakita ng ganitong klase ng gulay at ngayon lang din po ako makakakain. Kaya mga Kabukid, samahan niyo na po kami ni Ranalyn. Ipagluluto namin kayo ng masarap na kalamayo. Kabukid, hindi ko suot yung aking kalo. Nasa bukid, nakalimutan kong dalahin. Ayan, may kalo yung ating jacket.
Mga kabukid, magabili po kami ng bilao.
Oh, mga Kabukid, nandito kami sa co-op ng ating mga katutubo. Yung tindahan nila ng kanilang produkto. Ayan po. Oh. Naiwan ko kasi Kabukid yung basket natin sa bukid. So, bibili muna tayo ng ating gagamitin para sa pa paglalagyan ng ating tawri. Pili ka nga kung anong maganda, mahal.
Hindi ko alam.
Yun ano, hindi niya na naman daw alam kung anong pipiliin niya. Pare, kaganda! Yung may sabitan, Rana. May nakita akong may sabitan.
Ano po? Ito po.
Tingin. Oo, yan. Patingin nga daw, iharap mo daw yan. Yan. Tapos, ito na lang.
Ito bili. Ito.
Sige, ito na lang. Ito ang napili namin, Kabukid. Oh. Bilao. Mga Kabukid, napakamurang bilao ng ating mga katutubong mga. Worth of one hundred pesos. Thank you, Nay Josie.
Mga kabukid, ang kalamayo o tawri ay para siyang munggo. Ganito po siya kabukid, oh. Yan. Hindi lang, ang munggo mabalbon. Ito, hindi mabalbon.
Mga kabukid, ako po mga pitas po. Tawri po, mga kabukid.
Ang dami, ano? Hindi na kaya ng kamay ko.
Itong tawri, sabi ng nanay ni Ranalyn, tumubo lang daw din sa gilid ng bundok. Pero noon daw, mahilig daw magtanim ang mga katutubo ng tawri. Ito yung kanilang pinakamunggo. Eh ngayon daw may mga naglabasan ng sitaw. Kaya hindi na nila masyadong pinapansin ang tawri o kalamayo. Oo, hinog. No? <laughs> Si Ranalyn at si Kabuki. Anong ginagawa sa gilid ng bundok?
Ay, ginagawa yata.
Sabi mo, ha? Marami? Sa taas? Marami rin. <laughs> Pag nadulas. Wala na. Sige.
Kalamayo, tawri. Maghihimay tayo mga kabukid at atin tong lulutuin para sa ating tanghalian. Kung matanda, butuhan mo na lang. Iipon mo. Huwag mo unahin lahat ang matanda. Medyohan ko lang. Nakakain ka na ba nito?
Ano
Kasi nung sabi sa akin ni nanay, noon daw, ganito nga daw yung munggo nila. Sa mga bundok, sa mga kaingin. Eh ngayon daw, hindi na nila daw ito masyadong pinapansin. Paano, mga naglabasan na daw yung mga sitaw, mga turo-turo. Yun na daw yung tinatanim nila sa ano, sa bundok, pati yung tunay na munggo.
Nga po.
Hindi pa rin ako nakakain yan. Hindi.
Ngayon lang din.
Oo, kaya tinanong ko nga to kung kay sa nanay ni Ranalyn. Sabi ko, ante, kinakain ba to? Saan mo yan nakuha? Doon kay Nay Josie, nakita ko. Ako ay ano, parang namangha. Ba't may ganon? Hindi pa ako nakakita nun, nun lang. Baka malason tayo dyan. Sabi na. Parang munggo na itsura niya. Ito nga lang, makinis. Ang munggo kasi may ano, balahibo, may tusok-tusok. Huwag mo isama muna yung mga tangkay. Sa gilid-gilid lang ng, dyan sa kama mo muna ilagay. Ang cute niya. No?
Mm-hmm.
Parang ano eh, maliit na maliit na sitaw. Yung munggo, ganto lang din siya. Gantuhin oh. Pag tinatanggalan namin. Barawbaw naman tawag.
Mga kabukid, itong puno ng kalamayo ay gumagapang. Pero ang bunga nito ay halintulad nga sa munggo. Ang puno naman ng munggo ay parang mani lang. Ganun lang siya kung tumubo. Samantalang ang kalamayo ay parang patani ang puno niya kung gumapang. Ganun yung pagkakaiba ng munggo at kalamayo na puno. Hugasan na natin at nang tayo ay makapagluto na mga kabukid. Fresh kalamayo.
Ganda. Magluluto na tayo. Ang ating recipe, kalamayo with <laughs> ang paborito na katutubo, sardinas. Sa mga tindahan dito mga kabukid, ang tindahan nila dito ay punong-puno ng noodles and sardines. So, ito lang yung ating maihahalo sa kalamayo dahil ito lang yung nakita kong pwedeng ilagay natin. Hindi na bale, kahit ganito yung halo, talagang ang mga katutubo ay sarap na sarap dito dahil paborito nila yan. Lagay na natin. Lagay na natin ang paborito ng ating mga katutubo. Pakukuluin natin yung kabukid hanggang sa maluto. Kabukid, ito'y palay kaingin. Ibilad natin. Kasi sabi sa akin ng katutubo, ibilad ko daw. Mga kabukid, ito na po yung kalamayo. Ah, may sardinas and dahon ng malunggay. Kain po tayo mga kabukid. Kain kabukid. Parang munggo nga. Na, ganito magkain na ito.
Masarap po.
Mm-mm. Masarap. Puro malunggay na kuha. Tadaan! Ganito magkain nito. Parang baraw ba?
Parang munggo pero.
Parang munggo nga. Sarap. Ngayon lang nakakain na rin.
Pero masarap pa po ang munggo.
Mas masarap siya sa munggo. Na? O cute ng mga buto eh. Mga kabukid, madami yung niluto natin. Mamimigay tayo. Bili na. Tapos ibalik mo rin sa akin lagayan agad. Ate Juby! Sabi mo, gusto mo. Hinatidan ka namin. Pare, luto ni Kabukid. Bibe! Ulam. Nagkain na kayo? Mm. Luto namin yan. De, luto ko yan.
Tikman ko kung ano ang luto ni Kabukid.
Masarap yan, Ate Jo. Makalimutan mo pangalan mo. Mag Ako na ba si Kabukid? <laughs> Kukunin ko yan lagyanan.
Ay,
Maghahatid pa kami. Inuubos ko yung laman ng kasirola.
saan kayo magatid?
Kay Lulu panganay naman.
Diyan ba kasi panganay?
Ay, one.
Malaman din.
Si Direk.
Oo, oh, nandiyan.
Si Direk. Ramon, tikman mo yung luto ko.
Mm.
Isa lang masasabi ni Rana. Masarap.
Salamat.
Si Tawri.
Ito na yun, te?
<laughs> Oo nga.
<laughs> Parang sitaw, no?
Oo. Munggo. Parang munggo. Salin mo tapos ibigay mo sa akin yung plato.
Salamat!
Mga kabukid, hanggang dito na lang po ang aming video. Sana nabusog kayo at sana nag-enjoy kayo. Shout out po tayo. Tora na.
Shoutout po kay Pastor Peter.
Shout out po kay Pastora Leonie. Shout out po kay Tita Texas from U S A. Shout out po kay Sir David Malabanan from Edmonton, Canada. Shout out po kay Mang Carmen Capistrano, kay Sir June Capistrano, kay Tatay Amhang, kay Ate Sylvia, kay Ate Estelita, at kay Sir Ricky from Canada. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa lahat-lahat ng mga kabukid all around the world.
Shoutout po sa mga lahat-lahat ng mga kabukid.
Maraming maraming salamat sa suporta. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik at sa walang sawa niyong panonood. Mga kabukid, see you po sa susunod kong vlogs. I love you all. God bless and bye-bye!